Meron pong mga taong uh, tinatawag, okay, yan, uh, huwag po kayong manahimik o magdalawang isip. Kung may alam kayong katiwalian o reklamo, ipaalam ninyo sa sumbungan ng hotdog, ng sum ng hotdog.
Ilan lamang ito sa mga pinakasikat na linya ng veteranong mamamahayag na si Mike Enriquez. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa kanya? So apparently ha, may mga kumakalat na balita online lalo na sa Facebook na patay na ang G M A News anchor at host ng crime T V show na investigador na si Sir Mike Enriquez. There are lots of rumor on social media na namatay na ang news anchor, kaya naman nagulat din ako. So kagaya nyo, to check if legit or fake ang balita na ito, agad akong nag-search sa mga news outlet sa social media. I also checked online kung may mga breaking news sa malalaking news outlet. Pero wala akong makita. Totoo nga kaya na patay na si Sir Mike Enriquez? Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Ipinanganak noong May eighteen, nineteen fifty-one, ang veteranong broadcast journalist na si Miguel Castro Enriquez o mas kilala bilang Mike Enriquez ay isang sikat na mamamahayag at radio commentator. Nagsimula ang karera ni Mike bilang isang reporter sa D Z R H noong nineteen seventy-two. Kasunod nito ang pagiging newscaster at reporter sa G M A Network noong nineteen seventy-four. Isang respetadong radio commentator na naging host ng Saksi sa Double B at iba pang mga programa. Kilala din at kinaaliwan dahil sa kanyang mga bloopers at sa timbre ng kanyang boses tuwing siya ay magbabalita. Mas nakilala siya sa kanyang crime documentary program na investigador ng G M A seven. Ayon sa mga ilang source online, pumanaw na ang batikang mamamahayag ngayong August twenty-nine, twenty twenty-three sa edad na seventy-one years old dahil sa cardiac arrest. Ayon sa balitang ito, nakiramay sa kanya ang kanyang mga kapamilya, katrabaho, kaibigan at mga nakakakilala pa sa kanya. Sa ngayon, wala pa tayong makuhang kumpirmasyon sa balitang ito kung totoo nga bang patay na si Sir Mike Enriquez o isa lamang ba itong panibagong hoax o fake news, dahil kung matatandaan nyo, noong two thousand twenty-two, may kumalat na fake news sa di umano'y pagkamatay na ng veteranong journalist. So medyo abang-abangan natin ang ilang mga susunod na update tungkol dito. Makibalita kayo and make sure na mag-subscribe kayo sa ating channel para updated kayo sa mga upcoming news na katulad nito.